So karon mga amigo, naa dita karon diri sa PITX para pumunta tayo sa Cavite. So bago kami sumakay sa bus, nangaon sa mi sa Chowking kay basin kuno og abot dito og wala mi abtan nga kanang mga gamit kay gihipos adto sa akong silingan kay amo laging pa abangan among balay dito sa Cavite. So karon nangaon mi daan. Nya, ang gusto nila sa Jollibee pero ako gusto ko sa Chowking kay lami man kay sabaw sa Chowking. So napili napugo sila og uban sa kuha nga ato mi mangaon sa Chowking. So karon hapit na mi mohanog kaon. So nag-prepare nami para mugawas na. Yon. Nagtrapo lang sila sa ilang mga kamot kay kuan man. Karon ning agi pud mi diri sa Red Ribbon para namili sila og kanang tinapay na para merinda unya inig abot dito sa balay dito sa Cavite. So nakapili sila og kuan kining ni ang cake mao ilang gipalit. So gibayaran nila sa counter. Yan, bali 100 mahigit yung binayaran nila kasi yung mga slice lang naman ang binili nila. So ning agi pa gid mi diri sa French fries kay ning palit sila og French fries kay ila kunong mamaon dito inig abot dito sa bus inig sakay nila kay wala ko ni matimo-timo dito inig abot dito sakay og bus. So karon naghulat ko sa ilaha gamay muna akong katuyok-tuyok sa ako diri ah. Unya pagkahuman nang lakaw nami padulong nami dito sa Gate 6 kay adto man dito ang terminal sa biyaheng Naic, Cavite. So karon naghinay-hinay miglakaw dito, nagsunod ko sa ilaha. Ako silang gipauna kay ako may gagunit sa ako ang kamera. So karon naa nami sa gate, na nagtawag diha, na barker. So nisakay mi aning kuana kining bus kay bag-o man namili mig sakyan kay ang uban man gud grabe mag pick up og pasahero ang kanang ubang bus driver diha mo namili mig sakyan kay para inig kuan dili ta ma late inig abot didto. So naa nami sa sulod sa bus, tingita mi namili mi sa tatluhan. So naa mi diri sa kuan. Ayan na dyan, oh. Yan.
Diba dito tayo dumaan ng hindi motor lang tayo?
Oh, dyan kabila. Yan.
Marami akong kilalang ganyan.
Eh?
No? Pero kasi tatlong headline ay totoo dyan at isang kwento ay pangkulo lamang. Pero maaari ka naman tumulong, humingi ng tulong sa ating mamamayan.
So, bababa na kami. Sila ka na.
Malamig na malamig siya bago siya mag-automatic.
Oh.
Kaya yun natin sa nakakusan
Dito na kami sa Hell's View. Bumaba na kami sa bus. Dito tayo banda.
Kami ay sasakay sa tricycle.
Sampu na lang, ayaw ko.
Wala. Oh, ito nga yun. Yan yung mga master lang. Grabe maka. <laughs> Master, grabe. Saan? Kaya nga eh. Oo, sasakay ulit kami ng tricycle. Grabe sa Hellsview. So kami ay pupunta doon sa pilahan ng tricycle para magpahatid kami doon sa Pasinaya Northeast, doon sa aming bahay dahil kukunin namin yung aming gamit dahil nauupahan na yung bahay namin. So dito tayo sa Bella. Magpadiretso tayo doon, Hel? Padiretso na tayo? Ha? Padiretso na tayo. Oo, kaway-kaway. <laughs> Northeast.
North tayo, north.
Northeast kami, Pasinaya Northeast.
So, dito tayo.
Hello, dyan. Ilan ba kayo? Tatlo? Oh, tatlo. Sige, sakay na kayo, Northeast. Ayun na, kompleto na kayo, Northeast.
So kami ay apat na to.
Northeast.
Apat to. Dalawa kayo dyan? So kami ay dito. Ha? Kulang to. Kulang-kulang. Alalay. Yung huot.